Nasa linya na po ngayon, kausapin natin si Professor Emmanuel Leyco, isang economist at ang former president po ng Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Magandang umaga po, Professor.
Magandang umaga po, Ma'am DJ, Sir Ted.
Good morning, Professor. Thank you for being on the show. Simulan po natin yan dun sa unang nasabi ni Manong Ted kanina. Kasi minsan, ang iniisip ng iba, yung pagtaas at pagbaba ng dolyar, may kinalaman lang dyan, yung nakakatanggap, no, ng pera galing dun sa padala ng mga OFWs natin sa ibang bansa. Pero may direktang epekto rin po ito para sa mga nandito sa Pilipinas na walang kamag-anak abroad. Ano nga po ba ang epekto nito sa buhay ng Pilipino every time may pagtaas po sa presyo ng dolyar?
Malaki yung epekto nito dahil ang Pilipinas ay net importer at ang ginagamit natin para po mag-import ay dolyar. So kung bumibili tayo ng dolyar gamit ang piso, mas marami pong piso ang kailangan natin gamitin para makabili po tayo ng dolyar. At kung ganun po, ang ating pong mga binibili na mga produkto ay magtataas din ang presyo dahil mas mataas po ang ginamit natin na halaga ng piso.
Oh,
Kaya maski na po hindi tayo tumatanggap ng remittances o kaya ay hindi tayo gumagamit ng dolyar, eh, natural na po yon. Ang ating pong pinamimili sa merkado ay galing po sa ibang bansa at napakalaki po ng bagay, napakalaki po ng epekto ng pagbaba ng piso kontra dolyar.
Very well said. Kasama po dyan sa una na lang ano, yung sinasabi mo, net importer ang Pilipinas. Isa sa mga ini-import po natin ngayon na pataas ng pataas, yung bigas. So ibig sabihin, pag patuloy pong tumaas po itong dolyar, tuloy din po ang pagtaas ng presyo ng bigas, maging ng krudo.
Tama po yon. Kung mataas po, o halimbawa, maski na hindi po magbago ang presyo ng krudo at ng bigas sa merkado sa labas ng bansa, dahil po bumabagsak ang piso, tataas din po ang presyo ng mga ito.
At may effect din po ito sa mga importers natin. Ano naman po ang epekto nito dun sa mga nag-i-import, halimbawa, itong pagtaas ng presyo ng dolyar?
Ang ibig sabihin po, pagka nag-i-import tayo, mas maraming piso ang kailangan natin gamitin para makabili ng dolyar. Kung kaya po yung mga pinamimili natin ay tataas din po ang presyo pagdating po nito sa ating pong merkado dito sa Pilipinas.
Oo. At yan pong patuloy na pagbaba ng piso, eh pangit din po ang epekto nito sa ekonomiya ng bansa natin.
Eh, inflationary po para sa atin pagka po tumataas ang dolyar kontra piso dahil tataas din po ang presyo ng mga bilihin na gumagamit ng dolyar.
Mm.
Kung kaya po ang ating inflation ay maaapektuhan. Ngayon, ang question po yun, narinig ko po yung binanggit ninyo na ang dahilan ba nito ay lumalakas ang dolyar at ano po yan, dalawang bagay po.
Yan.
Lumalakas ang dolyar dahil malakas po kung ikukumpara ang ekonomiya ng Amerika sa Pilipinas, mas malakas sila. Kung kaya po pagka malakas ang ekonomiya ng Amerika, mahina ang Pilipinas, eh bababa po ang ating currency. At remember po, sa Amerika, election year ngayon eh. Kung kaya po ang policy ng pamahalaan ng Amerika ay palakasin ang purchasing power ng mga Amerikano. Kung kaya po hindi po natin inaasahan na magkakaroon ng pagbaba ang dolyar bago po mag-eleksyon. At ang isa pong magti-trigger niyan ay kung ibababa nila ang interest rate. Ngayon kung bumaba ang interest rate, sa kanila po, hihina po ang dolyar. Pero kung mapapansin po ninyo ng mga nakaraang araw, lumakas ang stock market ng US. Na-breach na nito, nalampasan na nito ang 40,000 benchmark. Malaking bagay po yan kasi parang sa kanila po, ano ito eh, may psychological impact. Pagka lumalakas ang stock market, kahit na hindi naman lahat ng Amerikano ay nasa stock market, may psychological impact sa kanila na ang pakiramdam nila mas malakas ang kanilang ekonomiya.
Oh, eh kasabay nga din po nitong pagbaba ng dolyar, kanina nasa mga balita din namin, bumaba din ang Philippine Stock Exchange Index naman. May epekto po ba yon dahil tumaas yung dollar kaya nagkaroon ng effect on our stocks?
Eh, may epekto po yan dahil mas malakas ngayon ang dolyar, nag-aatrasan ang mga investor sa mga Philippine currency, Philippine assets, at nagpupunta sila sa Amerika, nagpupunta sila sa mga American o dollar-denominated assets.
Investors. Pero di ba po, Professor Emmanuel, ang mindset naman, di ba parang ang mindset naman ng ibang investors dahil malakas yung pera nila, let's say US dollar, at mababa yung currency natin, hindi ba po mas mag-i-invest sila sa atin dahil mataas yung value ng kanilang pera o hindi pa rin dahil bumababa yung ekonomiya natin?
Ay maraming bagay po, pero ang pangunahin diyan, kaya saang bayan ba sila mas lalakas ang kanilang investment? At dito sa, halimbawa sa Amerika, eh, mataas ang interest rate, so kung nag-invest sila sa Amerika, mas mataas ang ganansya nila, malakas ang dolyar po. So mas nanaisin nila na manatili sa mga American dollar-denominated assets.
Prof, dito ho ba ay kailan ang timing para makialam na ang Bangko Sentral? Kasi ngayon po, ang sabi ni BSP Governor, naghihintay lang sila at nagmamasid sa mga pangyayaring ito. At kung makikialam ang Bangko Sentral, sa anong paraan kaya?
Ang Bangko Sentral, nakikialam po yan sa pamamagitan ng pagbebenta ng dolyar. Kung masyado ng malakas ang volatility, makikialam na sila sa currency market natin. Pero meron po tayong binabalikan na aral dito. Nung panahon po nung Asian currency crisis na sinabi ng mga Asian countries na poprotektahan nila ang kanilang mga currencies, eh mas lalo po silang sinubukan. Nag-speculate lalo kasi sasabihin nila, ang halimbawa ang Philippine currency, eh poprotektahan niya ng Amerika. So patuloy na susubukan ng mga currency trader ang Philippine peso hanggang bumagsak ito. Ngayon, kaya ba ng Bangko Sentral na suportahan ang Philippine currency? Mahigit lang po 100 bilyon na dolyar o 100 million na dollars ang ating currency reserve. Madali pong maubos yan pagka nag-trade na ang Bangko Sentral.
So, sa ngayon po, ano ang pinaka-prudent na maaring gawin ng gobyerno, particularly po ng ating finance manager sa isyong ito?
Sa tingin ko po, eh, pabayaan ang currency market, ang merkado, at huwag magbigay ng senyales kung saan, kung kailan, magkano ang pakikialam ng ating Bangko Sentral. Pero hindi naman po ibig sabihin wala tayong gagawin dito. Kailangan tingnan natin sino pa yung mga vulnerable na mga sektor. At ito po ang dapat nating tulungan. Halimbawa po, yung mga namimili, yung purchasing power ng mga Pilipino, eh talaga pong hihina kapag ka humihina ang piso. Kung kaya dito po dapat pakialaman doon po sa consumer, sa consumption side ng ating bayan. Doon po tayo dapat maging handa na pakialaman, bigyan ng subsidy, Wag ang currency traders, kundi ang ating pong mga consumer.
Ngayon po kasi tayo po ay meron ng mga subsidy actually. Ngayon nga may paparating na voucher, no, para doon sa pagkain ng ilang pong piling mga pamilyang Pilipino at meron na po, ang dami na ho nito eh, AKAP, kung ano-ano na mga subsidiya. Tingin ho ba ninyo sa ngayon sapat na yon na mga kaparaanan para po matulungan yung mga Pilipino sa kanila pong purchasing power?
Mula po sa experience ko sa DSWD, ang Pantawid Pamilyang Pilipino ay talaga pong pantawid lamang. At tuwing makakaranas ng kagutuman ang ating mga kababayan, kailangan po itatawid natin. Kailangan ng mga pantawid na pondo at kung ito ay humihina dahil po sa galaw ng ating ekonomiya, eh, kailangan pong palakasin natin. Hindi po sapat na sabihin natin, oy, naibigay na natin ang tupad, naibigay natin ang 4Ps, naibigay na natin ang ating mga subsidy. Eh talaga pong mahina ang ating ekonomiya. Kaya po dapat kailangan handa tayo lagi na meron tayong pagkukuhanan na pondo para po pantawid ng gutom ng ating pong mga kababayan.
Professor, ito ho kasing pangyayari ngayon ano, na inoobserbahan nga ng marami na nagsimula ito about a month ago, dahan-dahan, at ngayon po nasa 58.27 na. Sa inyo pong pag-aaral sa mga ganitong sitwasyon, tumatagal ho ba ito? Na talagang eventually po mararamdaman mo na ito dahil yung imports nga ng ating basic requirements para po sa ating pagkain particularly, no? Ultimo nga lata eh, ini-import natin, nalagyan ng sardinas, di po ba? So, para po yung pagtansya, kailan talaga ang effect nito sa usapin po ng inflation sa pagkain?
May sinabi po ang Bangko Sentral na ang 58 is the benchmark at sila po ay papasok na. Pero meron din po silang sinasabi na ang volatility ang kanilang babantayan. Kung masyado po ang pagdausdos ng piso kontra dolyar, sila po ay papasok na. Ako po ay naniniwala na kailangan pong suportahan ang piso, pero hindi naman po pwedeng sabihin ng Bangko Sentral na susuportahan natin yan ng hanggang maubos ang ating reserba. Hindi naman po natin kaya yon.
Aha.
So, meron po yung may hangganan.
Mhm.
Pero sa akin po, mas kailangan po bantayan kung ano ang inflationary impact nito at doon po tayo tumulong.
Okay, kasi nga po sa ngayon, ano ho, itong aking binabanggit na pinakahuli, no, na Philippine Dealing System na palitan 58.27, ito po ay yung lamang sinasabi, ina-announce, no? Pero ang totoo nito, wala kang mabibiling 58.27 kung mag-a-abroad ka bukas o ikay gusto mong bumili ng dolyar. Dito po ngayon ang bentahan, 59 na eh. <laughs> Sa foreign exchange dealers eh, di ho ba?
Opo.
So hindi pa ito yung totoo. Hindi kaya ngayon, lalo pang itong gantong balita, nagbibigay po ng panic sa iba na kailangan ng dolyar soon, na ngayon pala mag-i-imbak na ako kasi baka mag-60 mark ito eh.
Tama po kayo. At pagka lalo pa nating binigyan ng dahilan ng mga speculator para po sabihin nila na tataas pa yan, kaya mag-i-imbak na ako, eh lalo pa pong manganganib ang dollar exchange rate natin. Kaya po sa akin, mas mabuti po na huwag na tayong magbigay ng senyales na kailan ba tayo makikialam sa 58, 59 o sa 60. Ang sa akin po, tahimik lang tayo na bigyan natin ng suporta yung mga vulnerable sa dollar exchange fluctuation. Tahimik ako po na malaki po ang naging aral natin noong 1998 nung nagkaroon ng Asian crisis. Dahil po nagbibigay ng deklarasyon ng mga bansa na sinasabi nila, puprotektahan ko ang aming currency, na parang talaga pong gera na. Eh, ang nangyari po, lalo pong nag-speculate, mas marami pong yumaman ng mga dollar speculator. At maraming mga bayan ang naghirap dahil po diyan. Kaya sa akin po, kailangan i-assure ng pamahalaan ang mga nangangailangan ng binibili ng produkto na magkakaroon pa rin sila ng access sa produkto.
<clears throat>
Not necessarily by speculating or participating in the speculative currency market.
Ano effect nito ngayon? Kasi po ngayon may sine die adjournment ang ating mga kagalang-galang ng mga mambabatas, mahaba-haba ang kanilang bakasyon at pagbalik ho nila sa huling Lunes ng Hulyo, SONA, and then budget season na. So ano kaya effect nito sa usapin po ng budget ng Pilipinas for next year? Kasi nga po meron tayong mga obligasyon na dapat bayaran sa dolyar sa usapin po ngayon na ito po ang ating palitan.
Nung ginagawa ang budget, meron po yung currency assumption, and I think nawala na yon, ano, na-breach na yung currency assumption. I think nasa 56, 57 lang ang ating currency exchange assumption. So kung ganoon, eh kailangan mag-adjust ang budget ngayon pa lang.
Kung nasa 58 na yan, nasa 59 na yan, kailangan i-adjust natin ang budget natin for the rest of the year. Hindi po next year, kundi ngayon po. Dahil mag-uumpisa na rin tayo na magbabayad ng mga inutang ng mga nakaraang pamahalaan, eh meron po tayong mga inutang na dolyar. Kung kaya po kailangan eh, i-adjust na rin natin ang budget natin ngayon pala.
Oo po, kasi nga may effect din ito, implikasyon sa ating paghahanda ng budget for next year. Ang karamihan din po naman ng ating pong imports ay galing ng China. So, meron ho ba ding epekto yung pong sabihin na natin na paglalaan ng yuan para po sa imports from China o talagang dadaan ka sa dolyar bago ka mag-yuan, kaya apektado talaga dito ang cost of importation?
Eh, tama po kayo kasi ngayon po, ang dolyar ang primary currency natin, kung kaya dolyar halos lamang ang ating iniipon. At pagka dumating ang pagkakataon na kailangan tayong bumili ng yuan o yung yen, ginagamit pa rin natin ng dollar. Meron din po tayong mga kaunting reserba na yen, yuan at euro, pero mas malaki po ang dolyar.
Sige po. Ito lang po, no, Professor, just your thoughts on this. Nag-research kami today, no? As of ang pinakahuli pong Philippine Export and Import Statistics, ito ho yung balance of trade kung tawagin. Total trade natin, 18 billion 245.43 million US dollars. Balance of trade is negative 5 billion mahigit. Export natin ay 6 billion point 6 US dollars. Pero ang imports, 11 billion. So ito ho yung balance of trade, ika nga. Sa ganito pong usapin, kitang-kita na po, Professor, yung magiging problema nga natin sa currency kasi nga ang ating balance of trade ay deficit ng 5.018 billion US dollars.
Tama po, net importer tayo, kung kaya ang mangyayari niyan, mas malaki ang ating kakailanganing dolyar kaysa po doon sa kikitain nating dolyar. Eh, ganun na po ang ating kalagayan ng mga nakailang dekada na po. Talaga pong ganyan ang ating katayuan. Mas malaki ang ating ini-import kaysa doon po sa ini-export natin.
Ang ideal na sitwasyon ay kung ano ang ine-export natin, ay ganun din ang gagamitin natin para po mag-import. Pero malayong malayo po yan sa katotohanan. Kung kaya po kailangan paghandaan na ang ating mga presyo ng mga bilihin natin ngayon ay tataas dahil po sa pagbagsak ng dolyar, ng piso kontra dolyar.
Opo, opo. At di maaari sabihin ng DTI na maaari namin kontrolin ang presyo dito, no? Kasi nga kung ang iyong basic na kailangan doon sa produkto ay imported pa rin. Professor, salamat po muli ng marami for sharing your thoughts sa napaka-importanteng isyong ito at muli kaming gagambala kung kinakailangan po, Professor.
Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong muling paanyaya, Sir Ted at DJ Chacha.
Okay, thank you very much. Si Professor Emmanuel Leyco.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.